Discipline Zone sa mga sakyanan ipatuman sa dakbayan sa Subo sa adlaw Lunes, June 23 ug unang himuon sa Banila Talamban area. Apil sa ipatuman ang truck ban panahon sa rush hour. Apil na usab ang mga garbage truck sa Tri-Cities nga moagi sa Bantal area. Ano ang report ni Alan Domingo? Gibaybaw sa Cebu City Transportation Office sa tubangan sa mga barangay kapitan sa Dakbayan at sa transition meeting kagahapong adlaw. Gipasabot ni Raquel Arce nga giuna ang Bantal Area Isip Discipline Zone tungod kay usa kini sa labing bisih nga gianan diin huot ang dagan sa trapiko sa buntag ug sa hapon. Gitugan ni Arce nga aduna sila gibatuman nga Talamban Circle One Way Scheme aron pagpalambo sa traffic flow sa barangay Talamban. Diin, ang daan mao ang Governor M. Cuenco Avenue, Highway 11 og Talamban Road. Gidugang niya nga aduna sila mga traffic flow bagi patuman alang sa northbound vehicles, southbound vehicles. Highway 11 ug sa Talamban Road. I hope dili ko ma misinterpret nga sa dihara how about sa other areas no sa other areas still ato agi hapon nang gipapatuman pero ang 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 ato lang din sa bantal is aduna tay mga modification or aduna tay mga scheme traffic scheme nga bag nga traffic scheme nga ipatuman apil sa istriktuhon sa pagpatuman ang dili pagpataka og hunong sa masakinan ug ang motor nga musubay lang yod sa motorcycle lane. This discipline zone will span across um, Governor Cuenco Avenue, kaning gitawag na to bantal area. Kanisiya, it comes with the concept of four major projects. Number 1 ito, diha, is the establishment of the PUV laybays Ang tuang PUV labais, ato na ng tangtangon ato ang mga jeepney stop on the street ang ato ang mga stop dehas kadalanan ato ang ibutang sa ato ang setback or easement sa ato ang mga respective nga mga establishment apil sa ila hang ibatuman ang track ban sa mga dagkong karsada para hon sa hours sa Adlaong Lunes, hangtod na Sabado, alas 6.30 sa buntag, hangtod na sa alas 8.00 sa buntag, o alas 4 sa hapon, hangtod sa alas 7.00 sa gabi. Apil sa truck ban ang mga garbage truck o private haulers gikan sa Cebu City, Mandawi City o Lapu-Lapu City nga muagi sa Bantal Area kay maglabay sa ilang basura. Monday, June 23, ato nagyong hugtanong ipatuman ang truck ban unya apil gyud ang tanan nga moagi sa Padong Binalio. So that's, maotong ni-emphasize ko, lapulapuan man daw, ganaaraban na sila yung mga trucks, garbage trucks nga moagi. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.